Kasi ang sinasabi nila, ang pangarap daw, para lang daw yan sa may kaya. Pero ikaw naman yung patunay na
Apo.
ay, nakaka-happy dahil bisita ko ngayon ang aking inaanak. Proud ninang kasi siya ang head ng San Nicolas Police Station. Pero mas ipakilala mo yung sarili mo, may
Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Police Lieutenant Samuel Yado Camalla, ang hepe po ng San Nicolas Sector under PS11 Manila Police District.
oh.
Yes, ma'am.
May inaanak, ano ba masasabi mo at ano ang magiging, anong mensahe na gusto mo ibigay sa iyong nasasakupan?
Apo.
Since panigurado, may mga taga 3rd District tayong nanonood dyan. At syempre kahit hindi taga 3rd District, anong pwede mo maging mensahe para sa kanila?
Ang magiging mensahe ko lang po para sa mga nasasakupan ng San Nicolas Sector is panatilihin po natin ng kaayusan at kapayapaan sa ating lugar nang sa gayon ay walang maging problema sa pagitan ng community at ng mga kapulisan.
Ayan, mga kadistrito, mga kapitbahay, pakinggan niyo aking inaanak.
Apo.
Very proud ninang talaga.
Hello po. Apo, Nina.
<laughs> So happy. Inaanak, eh pagdating naman sa inspirasyon, dyan sa pangarap mo, sino ba ang naging inspirasyon mo?
Unang-una po, Nina, yung Panginoon po na ginabayan ako at pagpapasalamat tsaka papuri sa Kanya sa paggabay niya sa akin na makatapos po sa PNPA.
Yes. So,
Then, yung magulang ko po syempre, lalong-lalo na po yung mother ko na hindi tumigil na sumuporta sa akin hanggang sa matapos ko po yung Philippine National Police Academy. And then yung asawa ko po ngayon, Ninang.
yeah.
Kasi kung di niyo po na lingid po sa kaalaman ninyo is magi-11 years na po kaming magkasama nun from year 2015 up to this date.
Hmm. Oh.
Hanggang sa kinasal po kami is siya na po ang kasama ko, Ninang. Si Apo, Irish Camalla.
Isa sa inspirasyon. Yes, ang aking inaanak, Irish.
Apo.
O, bumati ka muna sa iyong asawa dahil from wala hanggang sa napagtagumpayan mo yan, ay laging nandiyan dyan si Irish, yung aking inaanak.
Apo, hello po. Apo. Apo, apo. Apo.
Kaya magmahalan kayo ng bonggang-bongga <laughs> dapat, ha?
Apo. Siyempre naman po, Ninang, dahil yari ako eh.
Lagot ka kay Irish.
Yari ako, Ninang. Meron pa tayo sa parola na, at taga-Abad din. Parola naman siya nakatira. Gay 54? 54. Or yung may court na mali. Tapos yung nanay niya vendor po sa ano na, vendor sa may labas ng Divisoria.
Mga nanghihingi sa'yo ng advice yan.
Ako na, ako.
Oo.
Kaya, ayun, sabi ko sa kanila, lalong-lalo na pagkalugar ko yan. Kasi nang may kultura doon na ano eh, yung Pagka sa loob ng PNP, pagkakalugar mo, aalagaan mo, syempre kalugar mo yan eh.
Oh, syempre.
Sino bang hindi matutuwa na meron kang kalugar na nandoon din sa...
At naabot niya yung pangarap niya dahil sa ano din.
Opo na.
Yan, biglaan to. Na parang ngayon naisip ko, bakit kaya hindi ako magkaroon ng isang segment na parang mag-i-inspire doon sa mga viewers natin.
Opo.
Kasi hindi naman laging dapat
Opo.
katuwaan or ano. Kasi tulad niya, may mga kabataan na gusto talagang magpulis na ang tawag doon magulo.
Opo.
Yung parang ano yung ano nila, pag-iisip nila. Malay mo pagka narinig ka nila.
Opo. Yung lahat yan ng mga taga-Abad, mga taga-Raha. Pagka ano lalapit sa akin na. O kaya, nahuli na namin sila.
Mm.
Meron pa ako doon, nahuli ako ng ang ganda ng grades. Dala-dala niya yung may parang may copy siya ng report card sa cellphone. Ang ganda-ganda ng grades lang. Tapos nahulihan namin na nakikipag-away.
Mm.
Sabi ko, may pag-asa ka pa eh.
Mm.
Sabi ko gano'n sa kanya, ako nga nang, sa totoo lang naranasan ko talaga buhay high school. Lang dyan sa Aban na. Pero hindi ako umabot sa drugs talaga na siya.
Mm.
Diyan yung marijuana, syempre mapusok yung ano na, yung kabataan eh.
Kabataan din is.
Pero maganda yun lang, sabi ko sa kanila, dadaanan nyo lang. Dapat alam nyo rin lumabas.
Mm. Tama.
Sabi ko, tignan nyo na lang ako. Kahit tanungin niyo yung mga dati kong classmate, walang naniniwala, walang magsasabi sa inyo na, alam ko na makakalabasan yan, yan talaga yan, kasi mabait naman yan.
Mm.
O ano, walang magsasabi sa inyo na.
Kasi naganap din sa'yo dati.
Sasabihin, opo na, sasabihin niya sa'yo, mga dati kong classmate na, sasabihin niya, sasabihin, sinasabi, hindi nga namin nakalain na, ano, na ako pa yung nakapasok ng PNPA na yung mga higher section sa amin na ano, police na rin ngayon.
Mm.
Nagulat sa akin lang eh, actually. Sabi nila, eh, computer lang, ganun-ganun lang ginagawa. Cutting pa ng cutting. <laughs> Oo na.
<laughs> Very inspirational talaga.
Sabi ko naman sa kanila, doon sa mga bata ngayon, sabi ko, hindi, yun yung mga bagay na hindi natin dapat inaano. Hindi natin hinahayaan maka-apekto na sa future natin.
Mm.
Yun is dadaanan lang. Experience lang. Then, alis.
Kailangan mo pa rin makawala doon sa experience na yon.
Opo na. Opo. Kasi kung mamahalin mo yun, i-close mo na yung door mo para sa
Ay, wala. Mm. Kumbaga, hindi ka makaka next chapter, kumbaga.
bigger future. Opo.
Yun yung nangyari sa'yo. Nandun ka sa sitwasyon na yon, pero kumawala ka dahil mayroon kang pangarap.
Opo.
<laughs>
Opo.
Ganun po. Ganun po talaga yung nasa.
At least marami ka na-encounter na kabataan na matutuwid mo din yung landas.
Opo.
Kasi minsan talaga pag kinausap mo lang, simpleng advice, simpleng words of wisdom na sasabihin mo sa kanila, panigurado, tatatak sa isip nila at yun yung magiging pananaw na nila.
Opo.
Kaya minsan ang isang tao, nababago mo ang isang buhay dahil sa pagbibigay mo ng mensahe.
Opo.
Di ba?
Opo. Yun nga.
Panigurado maraming nangyaring ganyan sa'yo.
Basta lagi ko lang sinasabi yun, no? Yung sinishare ko sa kanila yung, ano, yung naging buhay ko nung before pa. Tapos, talagang totoo naman yun lang eh. Kahit yung mga taga San Nicolas, kahit tanungin sila, nangangarton kami, nag-aano kami.
Kalakal?
Oo na, nangangalakal kami, bibenta pa namin kay yung junk shop pa ni Wally dati nandito sa may Barcelona.
Hmm. Parang kilala ko yan. <laughs>
Dito sa may Barcelona pa na, di ba?
Yes, oo.
Dito sa may, ano, kila Chairman Europeo pa.
Oo, oo.
Opo, doon pa po yung junk shop dati na.
Ibig sabihin, isa kayo dun sa namumulot. Pag napulot nyo na, ibebenta nyo na doon.
Opo na. Opo, ibebenta na namin.
Extra income, ano na yun, income na yun, di ba?
Opo na.
<laughs> Ang puhunan nyo lang doon, yung pagod nyo manguha ng ano.
Opo.
Di ba? Tulad din ni Yorme, di ba si Yorme, basurero, naging sidecar boy, pero tingnan mo naman, di ba?
Opo. Opo. Sabi ko nga sa amin, kahit sino mga sa nahuli ko, kahit itanong niyo dyan, sabi ko ganun, may magsasabi at magsasabi sa inyo na ganun yung buhay ko dati. Hindi naman ako yung ano na may kaya na talaga nung ano na magmula pagkabata.
Mm-mm.
Eh. Talagang lumaki talaga ako sa
Kasi ang sinasabi nila, ang pangarap daw, para lang daw yan sa may kaya.
amin.
Pero ikaw naman yung patunay na wala sa may kaya yan, wala sa ano, basta yung puso mo nasa lumalab.
Abo na, buhay na patunay na. Abo. Abo, lumalaban para sa pangarap.
Para sa pangarap, di ba?
Abo na.
Siyempre, lalo na pag may pamilya ka na.
Abo na, abo. Siyempre, huwag pa rin kakalimutan manalig na.
Ah, yes. Ang number one talaga, ipag-pray mo lahat ng plano mo, lahat ng gusto mo mangyari sa buhay mo, ipag-pray mo sa Panginoon.
<laughs> Oh, number one. Abo.
Kasi siya ang magdidirect sa'yo kung ano ba yung gusto niya para sa'yo. Di ba?
Abo na.
Pero may inaanak, bata ka pa lang ba talaga gusto mo nang maging pulis?
Yes po, Nina. Gustong gusto ko na po talagang maging pulis para syempre makapag-serve sa bayan natin. At yun nga po, yung sa kinalakihan kong environment, nakita ko yung problems and I think na sa pagpupulis po is matutulungan ko yung government natin in a way na maging pulis po ako.
Mm. Pero panigurado, alam mo may inaanak, marami tayong mga kabataan na gusto rin maging pulis. Eh ano bang gusto mo maging mensahe sa kanila na baka, kasi kanina sa kwentuhan natin, meron ka palang gustong i-promote.
Opo.
Kaya ito na yung pagkakataon, i-promote mo doon sa mga kabataan na gusto rin maging pulis at gusto rin maging katulad ng aking inaanak na si Teniente.
Opo, opo. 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 Opo.
I-share mo ang iyong knowledge.
Ayun po, bali po, ako po ay galing sa Philippine National Police Academy, isang institusyon na naghahandog sa mga batang Pilipino na magkaroon ng oportunidad na maging opisyal after matapos nila ang 4 years course sa loob ng Philippine National Police Academy. Ang kailangan nyo lang po munang gawin ay mag-register online sa www.pnpacatoas.com. Doon po makikita nyo po yung mga dapat ninyong gawin para po maging qualified kayo sa darating pong exam. Ngayon po ay ongoing yung application sa PNPA CAT from June 1 to September 30. Nandoon po sa Philippine National Police Academy Facebook page naman po yung guidelines kung paano makakapag-register sa PNPA CAT 2025.
Kaya panigurado, may inaanak, yung mga nawawalan ng pag-asa dyan, pwede natin sila mabigyan ng pag-asa na pwedeng-pwede naman pala, di ba?
Opo. Opo. Yes po.
Kaya pwede mo bang i-share sa akin yung link para kung sakaling may magtanong, i-share natin yung ating mga nalalaman.
Opo, Nina.
May inaanak, di ba?
Opo. Yes po.
Nakakatuwa, sabi ko nga kanina, very proud nina ako kasi yung aking inaanak, 27 years old lang. Pero ngayon, siya ang head ng San Nicolas Police Station. At panigurado, yung ibang mga kabataan natin na nanonood dyan, pwede rin kayong maging katulad ng aking inaanak na si Teniente.
Opo, Nina. Thank you po.
Teniente. At sana sa susunod kasama mo naman yung aking isa, yung YP.
Yes, opo.
At kami ay mamamasyal. At yon, muli, bye-bye tayo.
Opo, opo. Hello po. Bye-bye po.
Bye! <laughs>
<laughs>